Hello guys, ito na ang washing machine. Ayan ang washing machine. Ilalabas na namin. Ibababa na pala. Ayun. Ito ang washing machine na nais ko ipagkaloob kay Ate Carla. <laughs> Washing machine with rice cooker.
Ano ba daw?
Ah, dyan na lang sa tabi, kuya. Papakuha ko na lang sa kanyang anak. Magkano? Yan. Sa tabi na lang. Magkano?
Bahala ka na ba?
Bahala na ako? O, sige. Kita na lang tayo sa bulwagan. <laughs> Mayor. Ah, one hundred. Ah. Kuya, magkano? Okay na to? Ayan. Thank you, ah. <laughs> Thank you sa paghatid. Ayan.
Thank you.
Ayan ang rice cooker at ano, patawag na lang, patawag na lang ang anak mo, ate. Ayan, rice cooker at washing machine ang ating ipagkakaloob. Ayan, <laughs> ipagkakaloob sa mga deserving na mabigyan. Ayan, ganyan lang kalakas si Lady Guard Vlogger dahil nga ten thousand followers na tayo. Patuloy tayong magbibigay ng support sa iba na nangangailangan. Inihintay lang yung ano, medyo malayo ang kanyang bahay. <laughs> Hello po, magandang hapon. Ayan guys, sa mga walang washing dyan at hirap maglaba, ah, hindi naman ho lahat mabibigyan. <laughs> Sabi gayon. Ayan. Andito ako sa lugar ng Tugos. Ayan. Going to Cambulaga. Medyo malayo kasi ang lugar ni Ate Carla. Kung napansin nyo guys, yung unang video ko, na sinusog ko ang kanyang tahanan, yun na yun. Mahagi pa tayo. <laughs> Hindi po. Hi! Hello! Magandang gabi, hapon. Ah, bigay ko kay Ate Carla. <laughs> Wala pang magbubuhat.